Guys, welcome back to my channel. For today's video, eto guys, magluluto na ako ng para sa aming lunch for today. Sorry guys sa boses ko, paos. O paano guys, keep on watching. Yan guys, mainit na yung ating oil. Ngayon, magsimula na tayo mag-gisa. Yan, pagsasabayin ko ng igisa itong onion and garlic. Yan, susunod ko na rin itong tomato. And then, maglalagay na rin ako ng pepper. Bali, titimplahan ko na rin siya ng salt.
Yan guys. Matapos nating maggisa, ay ilalagay ko naman itong pork. Yan. Ito mga friend ay napakadali lang lalong lutuin, di ba? Yan, nagisa-gisa lang tayo. Pagkatapos natin maggisa ng onion, garlic, and tomato, ay isinunod na natin yung paglalagay ng pepper and salt. Tapos, inilagay na, na, na rin natin yung pork, di ba? Napakasimple. Guys, pasensya na. At medyo nahirapan akong magsalita because ay ito nga, paos. Pinapaos na naman ang ating boses. Kaya pasensya na kayo. At medyo hindi maganda ang timplada ng aking lalamunan. Yan. Napakasimpleng lutuin, di ba? Kahit sino kayang-kayang lutuin ng ganitong klase ng pagluluto. Yan, matapos nating igisa rin yung pork, pwede na nating ilagay yung lulutuin nating vegetable. Yan. Ito guys ay upo.
Tapos guys, maglalagay ako dito ng beef cubes. Yan. Yan guys, so. Ah, once na maglut-, magluluto rin kayo ng upo guys, huwag na kayo maglagay ng ano, maraming tubig. Kasi nagtutubig naman kusa itong upo. Tulad nito, hindi naman ako naglagay ng tubig. Yan. Nagkasabaw siya kasi nagtubig yung ating upo. Yan. Ito na guys ang finished product ng aking ginisang upo. Yan, with pork. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow! Simpleng ulam pero yummy pa rin, di ba? At napakadali pang lutuin. Guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!